Ipadayag sa ilang kabalaka ang Cebu Port Authority kung CPA may tungod sa paghitak ni ining mga individual nga mamalit og tiket sa barko dayon ibaligya og mahal ngadto sa mga pasahero. Gingong kusog ang pagdaghan sa scalpers karon labi na kay daghang mga pasahero nga manguli sa tag sa tag sa nila ka mga lugar ning panahon sa kalagkalag. Tungod ni ini Nagpahimang ang kapulisan nga ilang dakpon ang masakpan nga nangumpraw daghang tickets aron ibaligya sa publiko diha sa pantalan sa siyudad sa Sugbo ani pong report sa to, ah regarding sa mga scalpers din sa buwa sa pier ah, report lang dayon mag-deploy sa gud mga kwan kining mga cover security para mo monitor anang utanga kay ato nang dakpon dayon dakpon sab sa mga sakop sa Cebu City Transportation Office kon CCTO ang mga taxi drivers nga mangontrata og mga pasahero lakip na ang pagpataas sa ilang singil sa pritihan. Matod ni Consihal Joel Garganera, ang chairman sa Committee on Disaster Risk Reduction, Management and Safety, kinahanglan nga masampulan gud ni mga public transportations nga magpahimo sa sitwasyon. Atong sa pula karon dili ana kay mao ra pud nay tingduol ana nila diha. Mao ra pagiting. Dagsa kani pasahero, dagsa sa sila. So, sampul kita. First day 30, 31, Pantakop. No? Pantakop ka. Ah. Pangipusa na sila. Nasairan nga kapin 4,000 ka mga persona higikan sa PNP, BFP, Coast Guard, CCTO, Probe, Force Multipliers o pang-ahensya ang ipakatap panahon sa kalagkalag. Nagpahimang nyo sab si Colonel Cañete na kung mahimo dili biyaan ang panimalay nga walay tao, aron malikayan ang pagpanglungkap o kawat. Kanagyod mo, no? kanang matuk simenteryo, uh, dili gitanan magdungan kanang naging mabili sa balay para to ensure nga dili ba sa kanong tao balay o, o pong mga private code o mga electric na nga ano, excessively uh, use no? kaya ko Alang sa duga mga safety tips karong panahon sa kalagkalag, -kalag, bisitahon lamang mga Facebook sa Cebu City Police Office. kini ang Balita, Nova Yanson, Cebu City News.